At ang ating mema topic for the day, eto nga, ang daming artista na hindi direktang umaamin na sila na, gaya ni Kobe Paras at Kyline Alcantara. Sabi eh, what you see is what you get. Ang eme. Eh, sina Coco at Julia, nachichismis pa na may anak na. At si Kathryn at Alden, sila na nga ba? Ang issue, obligasyon ba ng mga artista na umamin na sila na public figures naman daw kasi sila? Eh ano naman kaya ang dahilan kung bakit nagde-deny pa? Anong masasabi niyo dyan, mga quizmates?
Yes, Mama Og, syempre may opinion ng ating kapitbahay dyan na si Nanay Opelia. Ano ba masasabi mo dyan, Nay?
Nako, para sa akin na opinion ko ay ah, hindi nila dapat aminin ang kanilang relasyon dahil sila ay may iniingatang career at reputasyon.
Oh.
So sa kanya, okay lang na itago, wag daw i-reveal.
So, ibig sabihin, pag inamin, sira ang reputasyon?
Bakit? Wag naman ganyan.
Ha?
Ang taas ang kuha mo, hindi niya tuloy maabot. <laughs> Eh, dyan naman, Ton, anong masasabi ng ating kapitbahay dyan?
Ay nako, Tita Jegs, parang sumasalungat si nanay dyan. Bakit po, Nay?
Aba, kailangan nilang umamin dahil public figure sila.
Yes.
Kawawa naman yung mga followers nila, 'di ba?
Oo, tama. Parang they owe it to the people.
Hmm, yun pala.
Oh.
Kid?
Ah, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V. Ayan, powered by T V five. Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows. Mama Ogs!
Sa akin naman, ano, ito yung opinion ko lang naman, ano. Pero syempre, may kanya-kanya naman tayong opinion, ano. Kung opinion nyo yan, edi ako, ito lang, no? No comment.
Dapat meron. Mag-comment ka.
O, sige, mag-opinion na ako. Oo. Hindi, sa, sa akin lang naman, sa aking quiz motto, abay kung wala naman silang dapat aminin, sino ang mga fans para pilitin o madaliin ang mga idol nila na umamin porke sila ang gusto nyong magkatuluyan? Abay, huwag nyo silang madaliin dahil wala namang nag-aabang na taxi sa baba. At wala rin naman silang obligasyon sa atin, di ba? Bilang sila yung mga artista at tayo mga tagahanga. Otherwise, hintayin na lamang natin silang mag-announce na hiwalay na sila. Saka pa lang sila aamin na, ayun, sila, naging sila naman pala. Basta kung napapasaya tayo ng team up nila o ng love team nila, abay, makontento na lamang tayo doon, pansamantala.